So guys, meron po tayong ipapakita na ano guys, yung manok natin guys na kakaiba yung kulay ng paa niya guys. So meron po siyang tawag na tawag na sinyal guys. So itong manok to guys, hindi to po ano, hindi ko to ano, kumbaga pinagsasabi sa iba, pero ito tinatago ko lang doon, pero hindi natin maiwasan makikita talaga ng ibang tao guys. So ito na mga mata, hindi po to sabi na ano talaga yung paa nila, hindi talaga yung halos sa manok makikita mo sa manok iba. Ito guys, dito mo lang makikita sa aking mga small backyard natin guys. So itong manok na guys, ito pinapasungan natin yung isang araw, pinasungan natin ito kasi malaki yung pasong niya. So ito ipakita ko sa inyo guys. Ito po siya guys. So, ito po yung ating manok na pinasungan guys. So ganito lang ginawa natin pasong para hindi masyadong makita na tisoy guys. So sabihin lang na ano lang, ultimo lang yung alaga natin, diba? So ito, sinasabi ko sa inyo guys, itong manok na to guys, mayroong kakaibang sinyal guys. So diba? Oh, ito, mayroong kakaiba. So, tingnan yung paa niya guys. Tingnan yung paa niya guys. So, kita nyo guys. Oh. Kakaiba yung paa niya guys. Kita ko niyo guys. Oh, shh. Galaw, tingnan nyo. Yan po yung paa niya guys. So, di ba, tingnan nyo, kakaiba talaga yung paa niya guys. Oh, hindi siya ordinaryong paa guys na ano guys, na hindi siya ordinaryong paa na kita nyo, tingnan nyo. Diba? Meron siyang sinyal guys, di ba? So, ang sinyal nito guys, ito daw ay maraming talo daw to. Mananalo daw to ng marami. So, yun ang kasabihan ng mga matanda guys. So, hindi naman ako sugarol. Kaya ginawa ko lang video na ito para i-share sa inyo guys. So, itong share ko sa inyo. Pakita ko sa inyo, yung manok na yan. Oh, hindi pa ordinary na na. Kakaiba yan. Tingnan nyo, kakaiba yan. Oh. Kakaiba yung paa na yan. Tingnan nyo. So, yan. At itong manok guys, bata pa itong manok guys. Hindi pa ito matanda. Tingnan nyo. Kaya, meron din siyang ano, meron din siyang maitim nga tahod, tawag, tahod ang tawag sa Bisaya ito, eh, tahod. So, ewan ko lang kung sa Tagalog ano ba ang tawag. So, meron siyang itim na tahod. Tapos, yung paa niya guys, kakaiba yung hugis ng paa niya. Tingnan nyo guys. Ayan. Kakaiba yung hugis ng paa niya guys. Dalawain natin, no. Kakaiba yung hugis ng paa niya. Tingnan nyo.
Hindi ko kaya ano, sabihin nyo na ano. Oh, iba yung hugis ng paa niya. Diba? Kita nyo guys. Oh. Itong manok to guys, may booking na po tayo nito. Oh. Simpleng mukha lang guys, di ba? Makikita nyo, simpleng mukha lang. Kasi hindi natin pinatisoy ng masyado eh, di ba? Oh, salamat, baka meron kayo na idea. So maraming salamat. Ginawa ko ng video to para i-share sa inyo, ipakita sa inyo kung anong klaseng paa ng manok ko. Oh, sa mga may alam.